Okay girls, it's time. It's time talaga. Ngayon lang ako nag-makeup ng ganito. Nat, lahat naman may first time. Boys?
Diana, pati ba kami?
Lahat tayo smiley, kaya tumayo na kayo dyan.
Okay babe, sinabi mo eh.
Okay guys, let's go. Let's go!
Let's go! Ah, uh, hi Nat. Sabay pa tayo magdi-dinner. Tara.
Dima, hindi ka pa ba nagdi-dinner? Bakit hindi ka pa natutulog? Teacher Mike, tingnan mo. Parang may nawawala sa atin, di ba?
Nandito naman lahat ah.
Teacher Mike, ano ka ba? Ibuka mo nga yung mga mata mo.
Babe, nasan yung mga kaibigan mo?
Smiley, ewan ko. Pagising ko kanina, wala na lahat sila. Nape-pressure tuloy ako kasi ako yung team captain. Huwag ka nang maingay. Frogs, kompleto ba kayong lahat? Oo, kompleto kami.
Oo, kompleto kami.
Huh, buti na lang wala tayong problema kasi sila ang laki ng problema nila. Bunnies.
Oo nga, Leila, tama ka. May kulang. Pero hindi ko masabi. Sino ba?
Sige na, sasabihin ko na sa'yo, Teacher Mike. Si Dima, tsaka yung tatlong bunnies. Diana, lagot ka ngayon kay Teacher Mike.
Diana, lagot ka ngayon kay Teacher Mike.
Girls, nakita niyo ba yung mga bunnies dito sa country house? Hindi namin sila nakita.
Hindi namin sila nakita.
Diana, yari ka ngayon.
Alam ko, Smiley. So, Teacher Mike, anong gagawin natin?
Unang-una, Diana, ikaw ang in charge sa mga cheerleaders. Nasaan yung mga cheerleader bunnies? Bakit wala sila?
Teacher Mike, hindi ko alam. Sabay-sabay kaming natulog kagabi. Pero paggising ko, wala na sila.
Oo nga, huwag niyo sisihin si Diana. Kasalanan ba niyang paggising niya wala na yung mga cheerleaders?
Kev, nasan yung kaibigan mong si Dima?
Diba sabi ko, walang lalabas ng country house? Ang simple-simple, di niyo magawa.
Well, Smiley, hindi lang pala ako yung may problema dito, pati si Kev.
Ba, Teacher Mike, malay ko. Sabi ni Dima, magto-toilet siya, hindi na siya bumalik.
Well guys, kung magkakaproblema tayo ng ganito, gagawin na lang natin camp tong country house.
Oo, magiging mahigpit dito.
Oh, no!
Oh, no.
Ano ba yan? Nadamay pa kami dahil sa kanila? Nasaan pa si Dima? Nasaan siya?
Diana, nasan na ba kasi yung mga cheerleaders? Gagawin na nilang camp to. Nasaan sila?
Julie, tumahimik ka nga dyan.
Alam nyo, hindi ko naman kasalanan na nawawala sila. Hindi ko naman sila minomonitor ng buong gabi, no? Siyempre, natutulog din ako.
O eto na pala yung dalawang nawawala eh. Ano? Meron silang dalang sasakyan. Ang cool.
Wow!
Wow, nakita niyo yun?
Ano yun?
Ano? Ang cool. Karina, tingnan mo! Wow, si Dima.
Ano yan? Paano niya nadala yung sasakyan niya dito?
At bakit nakasakay si Nat doon? Saan sila galing? Bakit magkasama silang dalawa?
Hello everyone!
Ano balita? Namiss ba namin yung dinner?
Nag-joyride kasi kami. Hindi na namin napansin yung oras. Teacher Mike, eto na yung unang problema. Namamasyal sila.
Dima, Nat, binreak niyo yung rules. Napupuno na talaga ako sa Dimang yan eh.
Nat, lagot ka. Anong ibig nilang sabihin? Nagjo-joyride sila, tapos tayo nandito sa country house? Pwede silang lumabas, tapos tayo hindi.
Ah, ganun Dima. Sabi mo magto-toilet ka lang, hindi mo pala ako sasama.
Makinig kayo everyone. Residents of this country house. Couple na kami ni Dima.
Oo, ngayon alam nyo ng lahat.
So masanay na kayong makita na magkasama kaming dalawa. Naiintindihan nyo? Diana, ayusin mo nga tong kaibigan mo. Kung hindi, akong mag-aayos sa kanya.
Dima, lilinisin mo yung buong terrace. Yan ang parusa mo.
Leila, akong bahala kay Nat. Nat, halika na dun sa kwarto. Mag-uusap tayong dalawa. Seryoso.
Babe, hindi fair to. Bakit may dalang sasakyan si Dima? Dalhin din natin yung kotse mo.
Smiley, anong kotse?
Yung kotse mong pink.
Okay, sige. Pero ako yung magda-drive, ha?
Ako rin minsan, ha?
Okay.
Apir.
Dima, lagot. I'm in trouble.
Oo nga, Nat, pati ako. Pare, ba't di mo ko pinagtakpan? Ba, pare, sinabi ko nag-toilet ka. Tapos bigla kang dadating dito nakakotse. Sa harap namin.
Diana, galit ka ba? Pagagalitan mo pa ako. Nat, hindi maganda yung ginawa mo. Mali ka. Tara doon tayo sa kwarto. Mag-usap tayo.
Sasama ko sa'yo, babe.
Okay, tara. Nat, lagot ka ngayon. <laughs>
Hoy, palaka, manahimik kayo dyan.
So, makinig kayong lahat. Kung sino man ang lalabas ulit ng country house, pauuwiin namin. Naintindihan niyo ba? Sumunod kayo sa rules.
Hindi kami nagbibiro dahil sa kapalpakan ng iba, nadamay pa tayo. Ngayon, wala na sa mood si Teacher Mike, tayo pa'y inaaway niya. Oo nga, hindi fair yun.
Nat, ano ka ba? Bakit mo ba ginawa yon? Alam mo bang napahiya ako kanina? Napagalitan ako. Diana, anong problema? Di ba ikaw nga yung nag-set up sa amin ni Dima? Namasyal lang naman kami.
Dahil sa'yo, napagalitan si Diana. Nasaan ba si Kitty tsaka Mary?
Oo nga, Nat. Nasaan si Kitty tsaka Mary? Magkakasama ba kayong lumabas kagabi?
Babe, lagi ka na lang may problema dahil sa mga kaibigan mo.
Diana, kasama ko si Dima. Nag-joyride kami. Yung dalawa, namasyal sa labas. Ewan ko kung nasa na sila. Hindi kami magkasama. Very good. So anong sasabihin ko kay Leila tsaka kay Sir Mike? Na habang natutulog ako, namasyal si Kitty tsaka Mary. Tapos ngayon nawawala sila. Diana, hindi mo kasalanan yon. Kung nawawala silang dalawa, sila yung may kasalanan.
Alam mo, Nat, hindi ka pa talaga nag-iisip. Diana, nasa si Kitty? Hindi namin siya makita. Wala rin siya sa labas. Huwag mong awayin si Diana. Hoy Romeo, huwag kang makialam dito. Timur, ayus-ayusin mo yung girlfriend mo. Nang dahil sa kanya, nagkakaproblema si Diana.
Okay, relax muna tayo para makapag-isip. Saan kaya napunta yung dalawang yon? Timur, may nasabi ba sa'yo si Kitty kagabi?
Timur? Wala naman. May binanggit lang siya yung scary house na may harang daw. Baka pumunta dun. Hindi tayo pwede pumunta dun, di ba?
Cool! Di ba sinabi na ni Teacher Mike sa atin kagabi na huwag tayong pupunta dun sa scary house? Hindi natin alam kung sinong nakatira doon. Sinabihan ko kayo, di ba?
Oo, kasi maraming zombies dun.
Smiley, hindi nakakatuwa. Ano ba yung mga biro mo? Hindi pa natin nakikita si Kitty tsaka Mary simula kagabi.
Babe, bigyan mo lang ako ng go signal. Hahanapin ko sila. Hoy, baliw ka. Anong babe? Ang pangalan niya, Diana. Tsaka ba't nandito ka ba? Anong ginagawa mo dito? Smiley, nandito ko kasi basketball player ako. Ah, talaga? Basketball player.
Smiley, ano ba? Hindi oras ngayon para mag-away. Kailangan makita natin silang dalawa. Pero anong gagawin natin? Wala silang phones. Well, si Kitty may extra phone.
Kahit may extra phone siya, wala tayong gagamitin pantawag kasi lahat ng phone na kay Teacher Mike.
Okay guys, magpahinga muna tayo. Pagkatapos, lahat tayo, si Smiley, ako, Romeo, Nat, Timur, hahanapin natin si Mary tsaka Kitty. Pupuntahan natin yung scary house. Baka nandun sila. Ah, Diana, inaantok na ako. Kayo na lang kaya.
Hoy Nat, tumigil ka. Sasama ka. Alam nyo, hindi nyo naman kailangan matakot eh. Kasama nyo ako. Di ba, Diana? Lalo na marami dun zombie. Hoy Pilay, kung natatakot ka, dito ka na lang sa kwarto. Sasamahan ko na lang si Diana. Wala akong kinakatakutan.
Tama na nga yan, boys. Okay, Romeo, sasama ka. So magsusuot tayo ng all black para hindi nila tayo makita. Tapos mamayang twelve o'clock, hahanapin natin si Kitty tsaka si Mary. Diana, wala akong black na damit.
Nat, edi maghanap ka. Dima! Alam mo pare, ang cool nung joyride namin ni Nat. Tapos naka-open yung top ng car. Nakatingin lahat sa amin. Sikat na sikat kami. Cool! Baliw ka ba? Hindi ikaw tinitignan nila. Si Nat lang. Bakit naman nila titignan si Nat? Ako yun. Ako nagda-drive. Tsaka ang gwapo ko, di ba? Huwag mo nang uulitin yun ha. Muntikan pa ako mapahamak ng dahil sa'yo. Tsaka next time, ako naman isama mo. Hindi puro si Nat. Pare, girlfriend ko si Nat. Huwag ka na magalit. Minsan, sasama rin kita, okay? Tsaka pare, may isa pa tayong problema. Nawawala si Mary. Ano? Saan siya pumunta, pare? Pare, hindi ko alam. Simula kagabi, hindi pa sila umuwi ni Kitty. Hindi rin alam ni Diana. Pare, huwag ka na mag-alala. Makikita rin nila si Mary. Gusto mo kwento ko na lang yung first kiss namin ni Nat? Huwag na lang pare, hindi ako interesado. Alam mo pare, huwag ka na mainis sa akin. Dapat nga matuwa ka sa best friend mo eh. Okay?
Ice, natatakot ako. Alam mo bang nawawala si Mary tsaka Kitty?
Pizza, huwag kang matakot. Maniwala ka sa akin. Hindi nawawala yung mga yun. Namamasyal lang.
Pero natatakot ako. Baka sa susunod ako naman yung mawala.
Alam mo Pizza, kung hindi ka naman lalabas dito sa country house, hindi ka mawawala eh. O baka may pinaplano ka na.
Ice, anong plano? Wala akong plano. Si Kitty tsaka Mary nawawala kagabi pa.
Hello? Matagal pa ba yung dinner? Gutom na gutom na yung mga tao.
Maghintay nga kayo. Inaayos pa namin yung mga plato.
Alam mo Ryan, kung nagmamadali ka, halika dito. Tulungan mo kami. Tulungan? Excuse me, kakahugas ko lang ng plato. Mga patay gutom.
Ano bang dinner ngayon?
Oatmeal porridge.
Girls, ang laki ng problema ni Diana ngayon. Hindi niya alam kung nasan yung mga cheerleaders niya. Eh bakit masaya ka? May nawawala? Siyempre, kalaban namin yung mga bunnies. Kapag may nangyayaring masama sa kanila, masaya kami. Parang ang sama naman natin. Baka nakakalimutan mo, frogs tayo. Eh paano kung may mangyaring masama sa kanila? Problema na nila yon. Sila yung lumabas dito sa country house. Bahala sila sa buhay nila. Ah, uh, nagugutom na kami. Malapit nang mag-dinner. Ayoko yung dinner. Oatmeal porridge. Yak. Okay nga yung oatmeal porridge.
Kahit nandito tayo sa country house, nagda-diet tayo. Kaya girls, wag na kayo magreklamo. Oo nga, diet pa rin tayo. Oo, diet. Healthy food. Ang sarap. Girls, alam ko na. Tawagin natin yung Queen of Spades. Ah! Ano ba kayo? Summer vacation, kailangan may adventure tayo. Meron pa naman akong Ouija board sa bahay. Hindi ko lang dinala. Anong Ouija board? Anong Ladies of Spade? Nandito tayo sa country house para mag-training, tsaka mag-relax. Ano ba kayo? Basta ako ayoko ng mga nakakatakot na ganyan, no? By the way, tuwing gabi, may naririnig ako sa ilalim ng kama. Girls, si Gigi yon. Hinahanap niya yung medyas niya. <laughs> Oo, parang Chucky doll si Gigi. Nakakatakot siya tuwing gabi. Oo nga, para siyang tiyanak. Okay girls, tama na yan tawa. Queen of Spades naman, ano? Ayoko, Ayoko nga, ayoko yun. So guys, nagdi-dinner na lahat ngayon. Pagkatapos nilang kumain, matutulog na sila. Habang tulog sila, doon tayo lalabas. Kaya hanapin nyo na yung mga black clothes nyo. Oops, ako pala yung walang black clothes. Problema to.
Babe, papahiram ko yung black shirt ko sa'yo.
Okay, Smiley, kailangan ko rin ng black pants. Pahiramin mo ko. Guys, uulitin ko. Wala akong black clothes. Kaya ito na lang yung isusuot ko.
Nat, papapakin ka ng mga lamok sa suot mong yan.
Okay, edi magja-jumpsuit ako.
Ako, ito na lang susuot kong puti para hindi ako mawala sa paningin nyo.
Okay, hintayin na lang natin silang matulog. Tapos mag-ready na tayo. Let's go! Yeah!
Yeah!
Bravasti, natatakot ako.
Julie, huwag ka na matakot. Actually, pati ako natatakot eh. Pero okay lang yan, ulan lang naman yan.
Patrick, paano kung tamaan tayo ng kidlat?
Alam mo, Gigi, yung lolo ko dati, tinamaan ng kidlat, kinakwento niya.
Patrick, yakapin mo ako!
Guys, ano ba kayo? Para kayong mga bata. Bakit guys? Hindi pa ba kayo nakaranas ng ulan tsaka kidlat dati?
Please, tawagin natin si Teacher Mike tsaka Layla.
Teacher Mike!
Layla!
Anong problema? Ba't sumisigaw kayo?
At bakit hindi pa kayo natutulog? Hinihintay pa namin yung dinner!
Hinihintay pa namin yung dinner.
Teacher Mike, hindi pa sila nagdi-dinner. Okay guys, magdi-dinner na kayo.
Pero ba't sumisigaw kayo? Anong problema? Teacher Mike, natatakot sila sa ulan tsaka kidlat.
Ang lakas ng kidlat.
Guys, huwag kayong matakot. Oo, luma na tong bahay. Pero safe kayo dito sa loob.
Alam niyo mga teenagers, para kayong mga bata, ang dami niyong problema. Tumigil na nga kayo. Actually, Layla, may phobia ako. Kaya normal lang na matakot ako, no? Julie, kung may phobia ka, edi umuwi ka na sa mommy and daddy mo.
Tsaka Julie, ano ka ba? Ayun si Bro Basti oh. Poprotektahan ka niya.
Bravasti.
Alam mo Julie, tama na yung reklamo. Baka mamaya, pauwiin pa tayo ni Layla.
Okay, sige na nga. Julie, huwag kang matakot. Julie, matapang ka.
Gigi, huwag ka na matakot. Baka mamaya pauwiin nila tayo.
Okay, Patrick. Matutulog ka sa kwarto ko, ha?
Gigi, hindi pwede. Palalayasin ako ng mga frogs. Oh guys, tama na yung mga takot-takot nyo. Tara, kumain na tayong dinner.
Okay, guys. Ready na yung oatmeal porridge. Let's go.
Merong raisins.
Okay, girls. It's time. It's time talaga. Ngayon lang ako nag-makeup ng ganito. Nat, lahat naman may first time. Boys?
Diana, pati ba kami?
Lahat tayo smiley. Kaya tumayo na kayo dyan.
Okay babe, sinabi mo eh.
Okay guys, let's go. Let's go!
Let's, let's go! Ah, uh, hi Nat. Sabay pa tayo magdi-dinner. Tara.
Dima, hindi ka pa ba nagdi-dinner? Bakit hindi ka pa natutulog?
Wrong timing ka, Dima. Busy kami. Wala naman akong pakialam sa lakad nyo. Nat, tara, dinner tayo.
Dima, hindi pwede. Aalis kami. Nat, wag mo nga sabihin sa kanya yung sikreto natin. Dima, hindi pwede si Nat.
Ano ba yung pinaplano nyo? Ano yung nasa mukha nyo? Sabihin nyo sa akin.
Dima, wag ka na magtanong, please. Hindi namin pwedeng sabihin sa'yo.
Either sabihin nyo sa akin o tatawagin ko si Teacher Mike. Ha? Romeo? Di mo pwedeng tawagin yung uncle ko. Hoy Romeo, bitawan mo ko! Bitawan mo ko! Hoy guys, kailan nyo ako palalabasin dito? Palalabasin ka namin bukas.
Well, Bunnies, saan kayo pupunta? Anong plano nyo? Frogs, at bakit gising pa kayo, ha? Magbabrush kami ng teeth. Ah, kami kakain. Magdi-dinner.
Oo, oo, kain kami.
Oo, magdi-dinner.
Magdi-dinner kami.
Eh bakit ganyan yung mga mukha nyo? Sophie, evening mask to, moisturizer. Pwede ba, Frogs? Wala kaming pakialam sa mga tanong nyo. Bunnies, alam namin meron kayong pinaplano. Frogs, padaanin nyo nga kami. Ayaw. Tumabi nga kayo dyan. Hindi. Girls, sigurado meron silang gagawin. Sabihin natin kay Teacher Mike. Ano tayo, sumbongera? Hindi tayo sumbongera. Loyal lang tayo kay Teacher Mike. Teacher Mike! Guys, huwag kayo masyadong maingay. Shh! Natutulog na silang lahat. Tara, tara. Smiley.
Diana, magsusumbong yung mga frogs.
Sigurado isusumbong tayo ng mga frogs. Bukas na lang natin gawin to. Oh, good evening, Teacher Mike. Hi.
Ah, lagot na.
Lagot na.
Hi guys, saan kayo pupunta?
Lalabas ba kayo dito sa country house? Saan kayo pupunta?
Mapaparusahan kayo bukas.
Teacher Mike, bakit hindi ka pa natutulog? Actually, yung mga normal na tao natutulog na ng ganitong oras. Hindi ka normal, Teacher Mike.
Oo, tama sila.
Pumasok na kayo sa loob. Kung hindi, bukas na bukas, susunduin kayo ng parents nyo. Cool. Okay guys, like and subscribe to the channel. And don't forget to hit the bell. Hahanapin na lang namin si Kitty tsaka Mary mamaya. Hahanap kami ng ibang exit. See you on our next episodes. Bye! Sige guys, papasok na muna kami. Bye! Good night! Good night!
Hindi kayo normal. Saan kaya sila pupunta? Ano yung nasa mukha nila?
Teacher Mike, syempre lalabas. Magtitisco. Ano sa tingin mo, magpapahangin? Teacher Mike, sabay-sabay kami natulog kagabi. Paggising ko, wala na sila. Hindi ko alam.
Hoy, pwede ba? Huwag niyong bilida. <laughs>
Kev, nasan yung friend mong si Dima?
Oo, nasan yung kay... Yung, nakalimutan ko.
<laughs> Smiley, saan kaya sila galing? Hi, mali. Hello everyone!
Balita, na-miss ba namin yung dinner?
Namasyal lang kami ni Dima. Nag-joyride. <laughs>
<laughs> Oo, babe, marami dun zombies.